Ay mga boss katamayan, good evening. Uh, so ngayon magluluto tayo ng uh, paksiw na isda. Yan yung mga ingredients natin. Ayan. Tapos yun na. Uh, isang daan na isda. Magluluto tayo niyan. Yan. Yan, lulutuin natin. Ito yung mga ingredients: suka, magic sarap, asin, bawang at saka sibuyas. So ayan, nasalang na natin. Paksiw na isda. Lulutuin natin ngayon. Yan o, kakabili ko lang itong ano, kawali na to. Yan. Wow! Sarap! Yan mga boss katamayan. Sarap yan. Yan.